Hello guys! Meron tayong free coins na makukuha kapag tayo ay maglalaro sa Poppo na apps. Ayan, lamang punta lamang po tayo dito sa ating party. Ito po yung party. Punta po tayo dito sa baba. Ayan, maghanap po tayo dyan ng mauupuan natin kahit saang bansa po. Pili lang po kayo. Kung wala po kayong agency, kung may agency kayo, kung gusto nyong maghanap ng ayuda, ayan, pili lamang po kayo dyan. At ang napili nga natin po ay ang Nigeria. Ayan, puntahan natin yan si ma'am. Ayan, ito pong box na to. Ayan, hanap tayo ng mag- maganda-ganda dito sa kabila. Ayan, mag-join tayo. Pwede tayong mag-join. Ayan, i-follow muna natin siya bago tayo mag-join. Ayan, upo tayo kung pwede tayong umupo. Ayan. Ay, hindi open yung kanyang mic. Ayan, try natin. Ayan, hindi open yung kanyang mic. Try natin sa iba guys. Maghanap pa tayo ng iba. Ayan, wala tayong nakita na nagagambol. Ayan, eto guys.
Aka aku.
Try natin to. Ito. Ayan. Ito guys. Follow muna natin. Ayan, ito, ito nga pala guys yung sinasabi ko na free coins na makukuha natin sa Poppo pag naglaro tayo. Ito guys, ito nakikita nyo tong baol na to. Ayan, patapusin nyo lamang po yung five minutes na yan. Then, makiklaim nyo na yung laman yan. Meron po yung laman na forty coins, minsan five coins. Ayan, maswerte, maswerte ka na kung makakuha ka ng forty coins. Ang laman po niyan ay ten times na mabubuksan mo yan. Ibig sabihin kung forty, meron kang times ten equals four hundred. Kung five coins lang naman ang laman niyan, ay meron kang uh, five times ten equals fifty. Ayan, fifty coins lang. Bukod po kasi sa pagla-live natin, uh, pag-uupo natin sa, sa crown seat, at pag-gamble natin, ayan, isa pa rin po to sa pwede natin kuhaan ng mga coins natin para pandagdag po sa ating mga uh, sasahurin kay Poppo. Yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow naman po ako. Paki-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much.